Ito ang ilang reaksyon ng mga N B A players matapos nga ng ginawa ni Kyrie pati na rin ni Luka sa Wolves sa game number three. At unahin natin mga idol itong si Paolo Banchero kung saan tinawag niya nga itong si Kyrie pati na rin si Luka as professional closers nga daw. Pati naman itong si Manu Ginobili, ang N B A legend, ay sinabi niya Luka is unreal nga daw. Perfect alley-oop pass while falling and with the left. Di talaga namang na-shock daw itong si Manu Ginobili. At si Josh Hart naman mga idol ay kanyang sinabi, the best closing backcourt you'll see. And well, I think through the first three games na ating napanood ang series ng Wolves pati na rin ng Dallas ay talaga namang masusuportahan nga natin itong si Banchero pati na nga rin itong si Josh Hart patungkol nga sa kanilang statement na talaga namang professional closers, one of the best closers itong si Luka pati na rin itong si Kyrie Irving. At isama na nga rin natin ang ilang mga nasabi nga ng fans kung saan sinabi ng isa, Kyrie versus all team in the finals is going to be a cinema against sa Boston Celtics yan. At sabi naman dito ng isa, Kyrie has been on a tear since nga daw sinabi ni Edwards na that's my matchup. At tinawag nga ng isang fan na ito si Luka Doncic as the best player in the world. At ang isang Luka fan pa ay sinabi, the greatest player performer this league has seen, nobody is stopping this guy nga daw at all. At talaga naman daw napagod itong si Edwards, ay hindi na nga daw makapaghintay ang isang fan, Mavs versus Celtics in the N B A Finals. At ang Wolves fans naman ay disappointed. Sabi dito, pupunta na nga lang ba daw ang Timberwolves sa Conference Finals every twenty years tapos susuko, magko-quit na nga daw. Isang fan naman ang nag-iwan ng komento, crowned ant too early nga daw. At sabi naman dito ng isa, I am sick, I am tired, at talaga namang frustrated at hindi nga makapaniwala ang isang Wolves fan na sila ay masusweep. At nakakahiya nga daw itong performance na itong ang Timberwolves matapos nga daw ng kanilang magandang first and second round series. Ano ba nga daw ang nangyari? Anthony Edwards daw is not ready to join that conversation as one of the best players in the world. At yan nga mga idol ang ilan sa mga reaksyon ng libo-libong fans na nakapanood nga ng ginawa ni Kyrie Irving pati na rin ni Luka Doncic. At ito nga mga idol ang ilan sa mga kaganapan matapos ng kanilang pagkapanalo. Panoorin natin ito ng saglit.
Love you, Maxi. Come on, baby. Let's go. Yes. Yes. Let's go.
At ngayon mga idol, kung kayo naman ang aking tatanungin, ano bang inyong reaksyon sa inyong ang napanood na ginawa ni Kyrie Irving pati na rin ni Luka Doncic dito sa Timberwolves in game number three? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.